Hello guys, nandito po ngayon sa Bulacan, sa may boundary po ng Marilao at Meycauayan.
Kaya aso na to.
Ganito po ang sitwasyon natin ngayon. Baha na po sa daanan. Buti po walang tumitirik na mga sasakyan. Ayan. Pauwi na po kami galing sa trabaho. Habang binabaklas po namin hanggang N L E X.
Ito, yung may tubig doon. Ah.
Ayan po yung ano, yung dadaanan. Para na po siyang ilog. Ayan. Malawak po yung baha. Yan po yung ano, uh, baha sa Marilao, Bulacan. Marilao at Meycauayan, Bulacan. Yan guys. So sa lahat ng dadaan, pwede kayong dumaan sa alternative road. Kung marami naman pong daanan. Marami pong salamat sa panonood. At God bless po sa inyo lahat.